Hello guys, kaya magandang hapon. Nandito kami sa Baguio.
Uy, uy, sana all!
Pupunta lang ako doon sa ano, may titingnan ako sa may Mines View. And then sabay vlog ba mga guys. Ayan. So sana ay masamahan nyo ako guys sa aking pupuntahan doon para uh, tingnan ko yung ano, kung ano, yun, yun na yun. <laughs> Kaya sana masamahan nyo ako guys. Tara, let's go! Hello. Ayun. Ganun na. Dito ko sa Mines View guys. Kahit umuulan no. Uh, umuulan no. Ano ating restaurant to ah? Oo. Oh. Hmm. Mamaya, bumalik natin. Ayan guys, oh, umuulan. Umuulan. Nandito kami ngayon, hindi na biyahe. Ang aming upload ngayon. At uh, nandito kami ngayon sa Mines View. Bababa kami sa baba. Saan ang entrance nito? Entrance. Bakit may bayad? Entrance, environment fee. Ayan, dito kami. Ayan. Ayan ang mga t-shirt nila. Ayan guys, oh. Ayan oh. Still pa rin mga guys. Na mga ano sila oh. May mga kubo pa dyan. Oh. Ayan, pinaganda na dito. Pinaganda na. Wala, hindi makabili yung mga customer guys kasi umuulan. Wala. Wala talaga. Umuulan.
Hindi naririnig yan.
Ayan o. Oh. Kukunti lang ang mga tao. Wala. Ganito ang weather dito. Oh. Pero ang ganda ng mga bulaklak nila guys. Oh. Uy. Oh, pasyal-pasyal lang kami guys. Hindi na kami sa loob lang sasakyan. Pasyal-pasyal lang tayo. Uh-huh. Uh-huh. Ayan ang ano dito. Punta kami hanggang doon sa dulo guys. Tapos babalik kami. Ayan. Ang ganda ng mga bulaklak nila guys. So,
Bilisan mo, lagot mo.
oh. Uy, buti pa yung kabayo, may, may silupin. May kapote.
Pwede siyang igano.
Ay, hindi pwede. Ayan. Testing natin punta dun sa baba. Saan pa yung daanan dito? Ayan. Ang kabayo. Ay, pababa dyan. Tapos doon sa paakyat sa kabila. Sige. Ano mo yung pera doon sa baba? Oh. Ah. Ayan oh guys, so pera yan. Ayan oh. Ayan, pera yan guys. Tara sa baba.
Tag five pesos. May daanan dito, ma.
Ayan, tara. Oops. May telescope dati dito eh. Oh, may telescope dati dyan.
Ayan ang bayan ng Tuding guys. Ah, bayan ng Tuding yan. Ayan sa baba natin, Monterrazas yan mga guys. Oh. Oh. Daming kahoy. Oh. Umuulan sa kabilang bundok. Oh. Ay, wala. Oh. Lakas ng ulan guys. Ayan, so balik na kami. Balik tayo guys. Wala. Ayan oh. Oh, wow. Dami palang bahay dito. Oh. Ay, nako. Dami palang bahay dito guys. Ayan yung kabayo. Hmm. Ayan. Hmm. Dito tayo dadaan guys. Oh. Is walang tao. Ayan ang bulaklak nila. Oh. Hmm. Daan tayo mamaya sa may. Oh. Daming bulaklak guys. Eh, bago ito ah. Bonnet. May pambili ka? <laughs> Bonnet, bonnet. Oh, ito. Magkano isa? Yung, yung isa. Itong malaki.
Kahit ito nga.
Ubi ba talaga to? Ayan na guys. Ubi. Oh. Kung sino may gusto na punta Mines View, oh. May mga ubi dito, madami. Oh, ayan siya. Oh. Oh. Ang dami, oh. Ano? Makuha ka? Ito, kunin natin to. Maka-ubi si mama mo eh. So, let's go. Alis na kami. Hmm. Diyan kami galing guys. Mas packet na kami. Ayan, may mga bulaklak guys. Oh. Dami. Dami mga bulaklak. Kung gusto niyo bumili ng bulaklak mga guys, daming bulaklak dito sa Mines View. Oh. Yung mga kaibigan ko dyan sa mga sa Bacolod, ayan, mga Kabisayan. Kung gusto niyo punta dito sa Baguio, maraming bulaklak dito guys. Oh. Oh. Bibidyohan natin para uh, makita nyo. At kung gusto nyo bumili, punta lang kayo dito guys. Oh. Ayan oh. Oh ha. Oh ha. Daming ginawa nilang barracks ng bulaklak dito guys. Huh. Ayan oh. Oh. Bulaklak mga yan guys. Oh. Oh. Oh, may lemon pa oh. Oh, ganyan. Oh. So yan guys, oh, palabas na kami ng Mines View. Ayan mga kabuuan ng Mines View guys. Oh. Oh. Ayan ang kabuuan ng Mines View. Pauwi na kami. Wala eh. Maulan? Maulan naman mga guys. Hindi masaya. Ulan. Ayun. Ay, naku, ang mangga na yan.